Uling, isang bagay na kadalasang matatagpuan sa kusina ng bahay at madalas ngang gamitin sa pag-iihaw o sa pagluluto sa tulong ng kalan. Subalit batid mo ba na ang uling ring ito ay maaari mong magamit sa napakarami pang bagay at kabilang na nga rito ang gawin itong isang mabisang pampaswerte. Halika at alamin at mas kilalanin ang lahat ng mga posibleng tulong ng uling sa ating buhay. Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka rin ba sa mga pampaswerte? Pampaswerteng hindi mo kailangang pagkagastusan, kundi sa tulong lamang ng uling na sa kusina lamang ninyo matatagpuan. Iyan ang tampok ngayon at ating pag-uusapan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga ba ang uling? Ang uling ay isang klase ng magaang na carbon residues buhat sa sinunog na halaman, hayop o mga punong kahoy na mayroon lamang limitado o kokonting oxygen. Kadalasan ito nga ay ginagamit ng mga tao sa probinsya sa kanilang pagluluto. At bago natin pag-usapan kung papaano nga ba ito gagawing pampaswerte, ay alamin muna natin kung ano at kung saan-saan pa nga ba ito maaaring gamitin. Number one. Ang uling ay ginagamit ng mga blacksmiths o mga panday sa paggawa ng mga kagamitan na yari sa metal, sapagkat ang uling ay maaaring uminit nga ng hanggang one thousand one hundred degrees Celsius na perpekto nga sa ganitong klase ng gawain. Number two. Pangalawang gamit nito ay ang sa pagluluto o ang sa pag-iihaw. Sa mga probinsya nga ay napakainam ng uling na gamitin sa mga pagluluto ng iba't ibang klase ng pagkain. Number three. Ginagamit rin ang uling sa paggawa ng mga paputok o mga fireworks sapagkat mahusay itong nagbibigay ng magandang uri ng sparks. Number four. Isa rin ang uling sa pinaka-in-demand na sangkap sa mga pampaganda o mga cosmetics. Number five. Ang uling ay mahusay ring gamitin na pang-purification o pang-filtration. Mainam itong pansala ng mga mineral at nag-aalis ng mga hindi kailangang kulay.
At siguro nga ay madalas mong mapuna na ito ay nilalagay nga sa mga refrigerator sapagkat ito ay nag-aalis ng mga masamang amoy. Number six. Ginagamit rin ang uling sa ilang larangan ng sining katulad ng pagguhit o painting. Number seven. Gayon din sa paghahalaman. Napakahusay ng uling na gamitin at ilalagay ito sa mga paso upang magsilbing kapitan ng mga ugat ng halaman, lalo na nga ang mga orchids. Number eight. Maging sa medisina ay ginagamit rin ang uling bilang panlunas sa mayroong mga gastric problems. Maaaring ito ay nasa anyo na ngayon ng capsule, tablet o powder form. At ang panghuling gamit ng uling ay bilang pampaswerte. Batid mo ba na sa tulong ng uling na ito ay maaaring bumuhos nga ang swerte at mga pagpapala sa inyong buhay? Nasa tulong ng ritual gamit ang uling ay hindi na kayo mamomroblema pa financially. Kinakailangan lamang ng uling sa ritual na ito at isang metal na lagayan o maaaring kalderong hindi nyo na nga ginagamit at isa pang lagayan o palangganang metal o kawali bilang sapin nito. Sindihan lamang o paapuyin ang uling sa lagayan at saka ipwesto ito sa inyong silid tanggapan o sa silid tulugan. Subalit paalala lamang na magdoble ingat habang isinasagawa ang ritual na ito. Kung handa na ang baga o ang uling ay kumuha ka naman ng isang kutsarang asukal at saka ito ay ibudbod o ilagay sa uling. At habang ito nga ay umuusok, ay banggitin ninyo ang inyong mga hiling at dasal sa buhay. Ang uling at ang asukal ay mabisang pantaboy ng mga negatibong enerhiya o kamalasan sa bahay at sa buhay. At sa kabila nito ay pangtawag nga ito ng swerte at kasaganaan. Hayaan lamang ito na lubusang maabo bago ito itapon sa lupa at huwag na huwag sa mga sementadong lugar. Sa tulong ng ritual na ito na gamit ang uling ay hinding-hindi nyo na nga po problemahin pa ang pagkakaroon ng pera at magiging madali na lamang para sa inyo ang makahanap nito. Subalit laging tatandaan na marapat ay taimtim at bukal sa puso ng may pagpapakumbaba habang isinasagawa ninyo ang ritual na ito. At syempre pa, sabayan natin ng gawa.
Laway ng isang ibon, isang mabisang gamot at bagay na maaaring matagal mo na ngang hinahanap na lunas sa iyong iniindang karamdaman. Ano nga kaya ang lasa ng laway ng ibon? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin at kilalanin ang natatanging ibon na nagtataglay ng pambihirang kakayahan, benepisyong pangkalusugan at kagamutang hindi mo inaasahan. Narinig mo na ba ang ibong kung tawagin ay baling sa sayaw o layang-layang? Isang klase ng munting ibon na hindi nga natin gaanong kilala, sapagkat ito di gaya ng karaniwang ibon ay hindi naman dumadapo sa sanga. Mapapansin mo lamang siyang lumilipad sa himpapawid tuwing dapit hapon na o kaya naman ay kapag hindi gaanong maaraw ang panahon. Ang layang-layang o swiftlet ay isang klase ng swallow sa pamilya nga ng Apodidae. Ang ibong ito ay lubhang kakaiba sapagkat imbes na mga straw, sanga ng kahoy o mga damo sa kagubatan ang gagamitin nila sa paggawa ng pugad, ay gagamitan nila ito ng kanilang mga laway na tumitigas nga kapag na-expose ng matagal sa hangin. Karaniwang matatagpuan sa Timog Asya ang mga baling sa sayaw na ito, na kilala nga at popular dahil sa ang pugad nito ang siyang tinaguriang pinakamahal na sopas na maaari mong matikman. Ang bird's nest soup na siyang delicacy ng mga Chinese. Pinaniniwalaan na ang pugad ng ibong ito o ng pugad ng baling sa sayaw ay mula sa inipong bula buhat sa dagat at sa mga laway ng layang-layang. Kung kaya naman ang lasa nito ay maaaring maikumpara o maihambing sa lasa ng mga seafoods. Batid mo ba na napaka-rare at napakabibihira na lamang nitong mabili ngayon? Sapagkat tatlong beses lang naman sa isang taon maaaring gumawa ng pugad ang mga ganitong ibon. At idagdag pa nga na nagpupugad lamang sila sa mga gilid ng bangin o kaya naman ay sa loob ng kuweba na sadyang napakahirap ngang makuha.
Kaya naman ang ilan ay handang gumastos ng limang libong piso o higit pa para lamang matikman ang lasa ng bird's nest soup na ito. O kaya naman ay ang tumataginting na two hundred twenty-five thousand pesos sa bawat kilo nito. Subalit ano-ano nga ba ang mga sustansyang taglay ng pugad na ito? Ang pugad ng layang-layang o baling sa sayaw ay mayaman nga sa protina, carbohydrates, calcium, sodium, iron, potassium at mga mineral na mainam na magpapalakas at magbibigay o magdadagdag sigla sa ating mga katawan. Kung kakain ka nito ay makakaiwas ka rin sa pagkakaroon ng lagnat o simpleng sipon man. Hindi rin masama kahit pa nga araw-araw kang kumain ng pugad na ito dahil mayaman ito sa collagen, amino acid, antioxidant at hormones na pinaniniwalaang mainam na makapagpapabata sa mga cells sa ating katawan. Lubhang maraming mahiwagang benepisyong hatid sa ating katawan ang pugad na ito. Kaya naman, nararapat na ito ay matikman mo. Sa mga probinsya nga ito ay ginagamit nila upang ipakain o ipainom sa mga bagong panganak para sila ay kaagad makabawi ng lakas. Ikaw, nakakita ka na ba ng pugad na ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhest T V.